Okay, gandang tanghali na pala mga kateknik. Bali meron akong PNMS dito. Bali, hindi na muna pinapalitan ng may-ari itong ano, air filter. Pero nagpalit na rin tayo mga kateknik ng ano. Nagpalit na rin tayo ng stabilizer link kasi sira na yung kanyang stabilizer. Ano? Nakikita ninyo yan, warat na yan. Maalog na. Kaya nagpalit na tayo ng stabilizer. Inaantay na lang natin tong ano. Palit, oh. Inaantay na lang natin tong cylinder. Kasi ano yan, tagas na yan mga kateknik. Naantay lang natin para maikabit na natin. Bali, fortuner yung ginagawa natin mga kateknik. Bali, naikabit ko na yung gulong sa unahan. Ito na lang inaantay natin mga kateknik. Yung cylinder, wheel cylinder niya. Kung tutuusin mga kateknik, palitan na to eh. Kaya lang, sabi ng may-ari, sa susunod na PMS na lang, PMS. Manipis na yung kanyang brake shoe. Pero ang inuna niya, yung munang ano, yung wheel cylinder kasi nga, tagas na. Bali sa kabila yun eh. Bali sa kabila, dito yun. Ano, pakita, ay, mapapansin niyo mga kateknik, basa na yung ano niya. Oh. Basa. Saka na lang daw niya papapalitan tong brake shoe. Okay. Pero nasa quotation natin. Nasa quotation na natin yan, yung brake shoe na yan. Sa susunod na lang daw niya palitan. Tapos, kailangan din natin i-replace tong kanyang ano. Kasi dito, parang malaki na yung hukay dito. Mayroon na siyang ano, labi. Kaya kailangan na rin natin tong ano. Mamaya, lilihain ko na lang siguro to para medyo umano ng konti. Medyo matanggal yung kanto. Dapat sana i-replace yan eh. Tanggalin lang ito ng konti para hindi mahirapan. Kanina na tinanggal ko to, mahirap. Kasi sumasabit yung ano, gilid.
Bali, ito yung langis na ginamit natin. Genuine Motor Oil Toyota 5W40. Fully synthetic to mga kateknik. Fully synthetic na ano. Yan o. Nakita niyo mga kateknik yan. Sira na yan. Itong isa ganun din pala. Parehas na palang warat ito mga kateknik. Parehas. Kala ko yung isa lang. Parehas niyang warat na. Medyo siguro nalangit-ngit na to eh. Pag nagbabounce siya, lumalangit-ngit na. Sisira na yung kanyang mga ano. Sira na yung kanyang stabilizer. For Toyota fortuner. Pati itong ano, fuel filter niya. Dapat ano rin yan eh. Nagtitipid siguro si boss. Kaya sa susunod na PMS na lang daw muna papalitan yan. Ay, ito na yata. Dumating na mga kateknik oh. Yung ano, kita ba? Dumating na yung cylinder niya.
Siguro mga pagkakain lang natin gawin ito, mga kateknik, kasi ano na, anong oras na? Tingnan nga natin kung anong oras na. 11:15 na. Tatagalan tayo pagkuha ng pyesa. Okay, hanggang doon na lang muna mga teknik. Antayin muna natin ang ano, antayin lang muna natin ilabas yung pyesa. Okay, hanggang dito na lang muna yung video natin mga kateknik. Mamaya pa siguro ilabas yun. Baka pagkakain na. Ah, akat din.